I got so motherfucking designer on right now.
Hi guys, ako si Jai. Tamad ako pero may pangarap ako. A day in my life, nauto na naman ako ng aking pamangkin. Dito guys, pupunta na ako magigib ng aking paligo. And guys, ito nga pala yung first vlog ko. And sana supportahan nyo ako. And wag na wag nyo kakalimutan guys, mag-follow, like, share, and comment para lagi kayong updated sa aking video. So guys, hanggang dito na lang. Ito nga pala yung mga nangyari sa araw na ito.
Three hundred forty-six minutes later.
Dito guys, hindi na ako nakapag-update kasi nahabol ko rin yung oras. And natatawa din ako sa aso namin guys. Yung tipong gumala na yung aso pero nakakuha pa ng isda. Tapos magugulat ka na lang talaga kasi isang buo yung kinuha niya. So yung kinuha niya, wala nang ulam. Buti pa yung aso, isda-isda na lang yung tao naghanap ng ulam. So dito guys, update ko na lang kayo pag nasa labas na ako kasi ang dilim-dilim na tsaka lobat na rin ako.
So, ulam.
Bye! Mayayari ka sa akin ngayon. Gabi ka pa nagsabi ah. Bye na guys, bye! So dito guys, palabas na ako ng kanto namin. Kung titignan yung kalangitan guys, talagang madilim na. Dahil nagpa-auto ako, papanindigan ko to. Update ko na lang kayo guys pag malapit na ako sa labas kasi palobat na rin ako. So dito guys, hindi ko alam kung bakit naisipan niya magpagupit. Eh bagay naman sa kanya yung buhok niya. Talagang napipikon na talaga ako guys kasi talagang sobrang dilim na. Tapos sobrang panlayo na nilakad ko. Tapos napipikon din ako kasi biglaan ko rin talaga naisip pag-vlog. Tapos lobat pa ako, hindi pa ako nakapag-charge. Kung titignan nyo talagang paputol-putol yung vlog. Kasi tinitipid ko yung twenty percent.
Vlog ko.
Update ko na lang kayo pag malapit na ako. Na naman kasi siya. Kaya pinagod niya ako guys. Tingnan mo, ginabi na ako. Hindi pa rin ako nakakarating sa aking paroroonan.
Pinagod na ako, gabing-gabi na guys. Diba? Dito na ako sa labas. Dito na. Bye.
O diba para akong nagtatago sa loob ng box.
Tsaka ito pa guys ah, papunta pa lang naninervyos na ako, paano pa kaya pagpabalik? Sobrang dilim na nun.
Oo, sabihin na natin may kasama ko pero parehas kaming takot sa dilim.
Kaya napipikon talaga ako dito sa pamangkin ko.
Dito guys, may nakita akong kabataan.
And nakita ko rin yung kaibigan ko dito nagtatambay.
At pinilit-pilit ko siyang tawagin dito. By the way guys, ito pala yung pamangkin ko makulit.
Walang hiya. Parang hindi ako pinagod. Mm. Mm. Tiga mo?
Ay, pili, pili ka na lang kung ano maganda.
Tiga mo? Walang hiya oh. Parang hindi ako pinagod.
O diba kung titignan niyo yung mukha niya parang wala lang sa kanya. Hindi niya naisip na napagod yung pinapunta niya.
By the way guys, ito pala yung kaibigan ko.
O isama ko na lang siya sa vlog ko.
Tapos nakita niya nakabusy siya, talaga napalingon na lang siya sa kabilang side niya. Ito na yung pamangkin ko makulit guys. Tapos niyaya ko siya. Tapos sabi ko punta kami sa may salamin. Mag-vlog kami. Tapos nagtakip na lang talaga siya ng mukha. Kung talaga dyan guys, talagang tahimik siya. Pero pag nakita niyo siya sa personal, sobrang ingay niya. By the way guys, alis na kami. Ito pala yung nangyari.
Ngayon, yung camera sa'yo na nakapokus.
Dito guys, natatawa na lang talaga ako. Kung makikita niyo yung babae may hawak na plastic, nakisabay na lang kami. Kasi parehas kaming hindi marunong tumawid. Tapos dito tatawid na kami. Kahit pala makisabay ako, anga-anga rin ako tumawid.
Kasi shout out sa'yo kuya driver.
Kasi muntik pa ako masagi ng tricycle. Hindi mo man lang naisip na may tumatawid.
Nakatakot naman. Hindi man lang sila magpupreno.
By the way guys, and tapos nagtatalo pa talaga kami kasi nahihiya daw siya.
Nandito na kami sa pagupitan. Tapos sabi ko pumasok na lang siya.
Kasi sila naman mag-a-assist sa kanya.
By the way guys, pagdating namin sa loob, putol-putol yung mga video ko. Kasi yung time na yun, ten percent lang ako. And nandito na kami sa loob guys.
Oh.
And dito guys, nandito na kami sa loob.
Ito nga pala yung mga nangyari sa kanya guys.
Panoodin nyo na lang hanggang dulo kung ano yung mga pinagagawa niya.
So hanggang dito na lang. Kasi hindi na nakinaya ng cellphone ko. Talagang lubat na talaga ako. Hanggang dito na lang guys. Bye bye!